Magandang umaga po. Ay sinamaan tayo ng pakiramdam. Pero ayos na mga kaisan. At inano tayo ng doktor, pinagpahinga. 2 araw. Ay mga kaisan, ay ako sabi magpahinga daw ngayon. Eh ako naman po ay ano, medyo ayos na eh. Hindi lang ako tatrabaho. Gawa ng asap ko sa bayan, pag po ako'y nakahiga, asap mo ako yung malulugoy eh. Lalo akong manghihina. Ay sumaka na ako pero hindi po muna ako magtatrabaho. Kami po'y nag-harvest uli ngayon ng talong. Nadali po tayo ng panahon. Ito yung sabi ko nga sa inyo na problema ko taon-taon. Sipon, tsaka ubo. Lalo ngayon, papunta na naman sa taglamig. Ay butit na andito yung aking mga kaibigan at aking mga kapatid to the rescue po. Ay magpapatay sila ng baboy. Sabi ko mamuti muna ng talong. At ngayon po ay piyesta ay bukas. Uy, happy piyesta nga pala sa aming bayan. Siya nga pala. Aba, ay pag may pupunta sa bahay, di tayo maghahanda. Pag wala ay wala. Eh hindi naman po tayo naghahanda pag piyesta. Madalang. Pag may dumating. Ya mga kaisan, kinakarga po ni Ivana ay hinakot na ng ating mga kaibigan. Pinakarga po ito kay Ivana. Yari na din po yung ating taniman ng sili oh. Yan, malawak pong taniman ng sili. Dalawa po itong ganito, meron pa sa kabila. Otoy, wala na doon. Nancy si Utoy na doon. Kakaunti ngayon ano.
Medyo kaunti ngayon.
Ha? Ah, mga kaisan, si Ivana po ang tagahakot ay yung ating mga kaibigan. Tapos na daw po silang mamuti ay gusto nila bubuhatin na. Yan. Si Utol. Tol. Dami na niyan ah. Yan si Ivana po.
Oh. Yan, ari yung kabaak mga kainsan. Taniman din po ito ng sili. Yung kabaak po. Bali dalawa po ito. Yan. Ay maumay pong ano, mamuti ng sili. Eh di ang kukunin natin di yan. Yung alam niyo yung mga nanay na ano, walang ginagawa, walang trabaho. Hindi naman sa walang ginagawa, kumbaga gustong magkaroon ng trabaho, <laughs> bibigyan natin ng trabaho mga kainsan. Taga-puti po. Yan. Kaya <laughs> yun, kaya gusto ko pa rin nga mas lumawak po yung silihan natin. Yun, mga kababaihan sa barangay po na walang trabaho, ay di maigi rin pambaon po mga bata. Eh tumubo tayo ng kaunti, ay di ayos na. Yung iba kinukwenta na mahal ang ano, kaya sa laki ng tinutubo mo ah. Meron po, pero malaki din po yung napapaupa natin. Kumbaga, maano din po. May upahan din tayo araw-araw. Pero ang kagandahan naman, ay di kahit papaano, nakatulong ka, kumita ka kahit kaunti. Milky. Panda. Aso ko po ito. Aso ko po ito. Oh, dali. Dali, uy. Oo, si paring mo.
Alin yung
Papati, baka daw makakabagat ang bato, dapat pati yung chimblak. <laughs>
Buti pala na ako.
may timblak ka din.
Dala, kumpleto.
Tigasan mo.
Aba, kumpleto ang chimblak ay.
Yung ginto tayo ating hukayin.
Ay, ano hirap noon. O sa panahon lugar yung ilang, napagat na yun.
Ilan pa yun?
<laughs>
May isang panaron yun.
Ating titirahin. Hindi sa kasunod na may mga apartment naman ang ating paggagawa. <laughs> Oo.
Sali-sali. Baka may mga sungay, hindi ibibigay.
<laughs>
Ah, may mga sungay pa ay.
Wala nang pangmalas.
Yung mga may mga interest.
Pag maiksi pa, baka yung mapilitan di ibigay.
Ay, wala.
Pag maiksi pa ang sungay.
Baka pagtingin pa. Eh paano siya dahil yung kakalabaw na.
Yun ang good, yan ang good.
Hindi makakakuha. Gayon. Iba agad ang nasa isip.
Batagas agad. <laughs> Oo, ay. Bakuli agad ang isip ay ano. Advance agad.
Dati ako nakasama din diyan.
May pa magtanim ka ng talong, sigurado pa.
Maigip.
Ay, sigurado pa.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala.
Mga kainsan, merienda po muna, pansit. Nagpaluto po tayo ng pansit kay nanay at tatay.
Oh, Lydia, dali na kayo.
Tinapay nanay.
Tanda ka na. Sabi ng nanay.
Yan, pansit po. Ito yun.
Wala.
Kuha ito, meron dyan.
Merinda po. Sarap.
Come
Sinabi mo na ba kay Bombay?
Wala po ako ano.
Ako, lima ka kay Bombay.
Eh, Bombay po meron.
Ano ba yun?
Ah, tumag ko na yun ah. Masarap aray.
Ito yun. Oh.
Ba't utoy wala ka bang tinambay?
Wala po.
Hindi kaya ako.
Hindi ko, nakinanay yata po yung akin. Hindi ko alam kasi nilagay ni nanay.
Nananunay ay malilimutin.
Malilimutan si nanay.
Ya, merinda po, merinda.
Merinda po. Ay,
Yan na pinasuka.
Wala na, ito na lang. Bakit may tae ka? Kain na.
Ito yung suka, oh, may kaunti pa.
Ay,
Pag ayaw niya, ako na nga. Ako na uli.
<laughs> Ayaw ay ano.
Paayawan na.
Tatalo ay.
Nag-iindahan kayo ay.
Nahihiya pa ay. Kung ayaw, ako. <laughs>
Nag-iindahan na yan, oh. Hindi.
Ako uli.
Ikaw uli, kung ayaw ninyo ay. Ay, akin ay pinaka iba.
Iba.
Ay,
Yan ang init nito.
Sinauna.
lagi niyang mainit.
Ay, mga bata, wala.
Sinauna. May merinda po. Nasa. Ay, taktak.
Ay, baka nung Mickey. Hindi ako nag-alat. Hindi ako nag-asin.
Ay, sakto ah.
Tayo po muna ay kukuha ng ano, chicken manure ngayon. Doon sa Ilaya. Gagamitin po natin sa silihan, mga kainsan. Sila po ang nagtitinor doon, sila na. Mamaya na lang po ako babalik at ako po yung maghahakot din eh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Pagbibigayan at pagtutulungan, tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap kaibigan. Hindi madaling makuha kaibigan, dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan.
Yeah, mga kaisan, ito na po muna ang hahakutin natin gawa ng ang hirap po ng ahon doon. Ari mga kaisan, ng bigla ang ahon, gawa ng may hams dini, walang buwelo. Kaya po hindi ko kinakargahan ng marami, baka mabitin.
Yan mga kaisan, yari na po. Tsaka po ari, ibibiyahe na po natin pa uwi. Naay pa mga kaisan. Saka naandun pa. Yan. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ang init. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po. Yan mga kaisan, ito po yung ating hinakot kanina. Chicken manure, yari na po. Bukas po ulit tayo hahakot. Yari na.